Hello guys, good morning. Ayan, nasa tayo ngayon sa beach. Ito ngayon sa Bungol. Ito kami sa Bungol ngayon. Mangangawil kami. Ayan.
Kami lang kaya kami dito.
Oh. Ayan oh. Ayan guys, napakaganda rito sa Bungol. Sarap maligo rito. At yan, good morning. Sakit ng paa ko. <laughs> Ayan, napakaganda, oh, white sand. So, ayan. Pupunta kami ngayon mamaya doon para magbangka at mangangawil. So, ayan. Ganda ng dagat. Malinaw. So, ayan guys, good morning at magandang umaga. Ayan guys, mapakaganda ng beach dito. So, libre lang maligo rito guys sa beach na to. Bali babayaran mo lang dito cottage sakaling mag-ano kayo, yung mag-beach dito. Ayan oh, marami mga cottage dito. So may mga kilala kasi kami dito nila Jesse. Ayan. Ang ganda rito. Napakaganda ng ano, dagat. Ayan oh. Ayan guys. So ito, doon kami nangangawil guys sa ano na yun, pag walang bangka. So ngayon may bangka kami. Makakahiram kami bangka dahil may bangka kami nahihiraman dito. So ayan guys, oh. Ganda.
Walang naliligo kasi Martes lang ngayon, walang ano. Sabado, Linggo, marami naliligo rito. So yun guys, thank you. At mamaya, siguro hindi ko na madadala yung cellphone ko dahil delikado na sa ano, mababasa. Ay, yung bangka namin doon. Ito yung bangka namin sa ano, hihiramin pa. Ayun guys, yung ano, Sibale Island. Ayan, lapit lang. So, what's up guys? Good morning, magandang araw. At araw ng Martes. So, dito naman tayo sa dagat. Ayan. Nakikita nyo guys, napakaganda ng dagat. Linis-linis, malinaw. Pero sarap maligo.